<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan. <clears throat> Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Baka sabihin niyo po, butas ito. Hindi. Yung ilaw po si taas, yung sinag. Ayan o. Ayan na. <laughs> Magic. Oh, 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 oh. <laughs> Oh. Nakadiscover na naman ako. Oh, oh. <laughs> O yan, oh, di ba? Parang may butas ang ulo ko. Ang bumbunan, oh. Pero, oh, ah, <laughs> oh, oh, ah. Ah, siya nga pala, salamat sa Diyos, ano, binigyan kami payapa at mahimbing na tulog sa magdamag na kalipas. Ayan. At ginising kami, hiningatan itong tirahan namin. Actually, dito po kami na kina Jimmy, ano? Nasa silang kami, ano, Cavite. Ngayon, binigay ng Diyos na almusal. Ito. Palaman cheese. Ayan. Para makita niyo yung isa. Ayan. Ayan. Ayan, ano? <laughs> Pinakita ko lang po sa inyo. Ayan. Ayan. Sabi ni Sister Baby, tama na ito. <laughs> Ngayon, ito naman yung iinumin ko ngayon. Ah, ano siya gawa sa ano siya. Tignan natin, no? Apple cider. Siya tinimpla ko. Tapos, iinom ako ng gamot mamaya. Ah, ito. Metformin. Isa lang naman po sa umaga. Ah, ito. Pero isang piraso lang. Recommended by doctor.
Then ilalagay na natin ito. One day lang. Kasi po nakitahan po ako ng uh, malapit sa diabetes. Ngayon, meron din po ako mamaya. Ito, vitamin B six, B twelve, B ten. Ayan o. Pang para sa buto. Vitamin po yan, ha. Ito naman, mamayang tanghali, Clopidogrel para sa dugo. Para yung dugo ko, huwag daw pong lalapot. Ayan, ano. Yan po yung binigay na, ito po, ano, effectively nourish the nerves. Protect and generate nerves. Oh. Sa buto. Kasi po, senior citizen na ako. Yan. Yan po yung aking kasalukuyan ng gamot. Uh, present time. Nabahon-bahon kahit saan pumunta, ika nga. <laughs> Okay. Ito namang almusal ito. Binigay ng Diyos. Ngayon ito. Uh, papasalamat tayo. Salamat po, Panginoon Diyos, sa binigay mong almusal sa amin sa pagkakataon nito sa ngalan ni Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po. Sana meron po kayo natutunan. Pati po yung kinakain ko, limited na. Kasi may tatlong buwan ako, binigay ang doktor. Then after that, uh, ma muli na naman akong uh, magpapa-laboratory para malaman po yung resulta ng diabetes. Pero yung iba po, praise the Lord, wala po. Perfect. Perfect. Yun na lang po ngayon ang titignan kung mayroong pagbabago. Ano po? Sige, hanggang dito na lamang po. God bless us all po. Ano? Share and like. Amen.